Magandang hapon po sa inyong lahat mga ka-farmers, mga ka-viewers from Luzon, Visayas at Mindanao. So ito po ang mga taniman nating mga gulay mga ka-farmers. So yung nakita nyo banda sa dulo, yun po ang ating bagong tanim na talong. At ito na mga ating may mulching, yun po ang tataniman natin ng bagong ampalaya. At saka sa likuran sa ating packing house, yun po ang ating ampalaya na matagal na napipitasan, 14 harvest na. Tapos dito sa ating harap ay may parang nabasa mga ka-farmers, yun po ang ating taniman ng pitsay. Okay, ito naman mga ka-farmers ang ating ampalaya na mistisa at saka Galaxy Maxi 1. At saka sa gilid naman ang ating talong. At ito naman po mga ka-farmers ang ating okra. Okay, so alam niyo mga ka-farmers, mga ka-viewers, may nagtatanong po sa atin kung saan daw tayo kumukuha ng pandilig o ano pa ang source of water na pandilig natin mga ka-farmers. So ito po mga ka-farmers, mga ka-viewers, no? Dini po natin iniipon. So napakalalim to mga ka-farmers ang ating imbakan ng tubig. Ayan po, kita nyo mga ka-farmers, mga ka-viewers. Oh. So solar po ito mga ka-farmers. Tapos kung ganitong panahon wala nang init, kuryente. So kuryente na to mga ka-farmers kasi wala nang init, no? Wala na si Haring Araw. Okay, so pinapadaan po natin to sa ating hose, no? Yan, ang ating hose mga ka-farmers. Tapos ang lona. Sa dulo ng mga lona at saka sa ating hose may nakalagay tinga na ganyan. Tapos kung nakita niyo mga ka-farmers yung mga kulay pula, kulay green, yun po ang huhugutin naming hose. Dalhin namin kung saan ang direksyon na gusto naming diligan. Okay, so doon pala yung kulay puti ang ating talong at saka dini ang ating ampalaya. Ampalaya din, pechay, at dini banda ang ating okra. Okay, sana po nasagot na po natin mga ka-farmers, no, ang tanong kung ano daw ang source sa ating tubig pandilig sa ating mga tanim. O, ito po mga ka-farmers, may imbakan po kami ng tubig, tapos naglagay kami ng dalawang exit mga ka-farmers, exit, no, sa tubig. Okay, pag halimbawa ay magdilig kami, ayan, buksan lang namin ang valve. So dumaan diretso mga ka-farmers, dumaloy dito. Tapos mataas, nilagay namin sadya dito sa mataas na area. Parang walang kahirap-hirap mga ka-farmers, no? Kasi pag mataas ang area sa tubig natin, may pressure siya papunta sa baba. So ang location natin ngayon napakataas, tapos nasa baba ang ating area. So parang may pressure mga ka-farmers pagdating sa bandang dulo ng mga hose ang tubig. So naglagay tayo sa bandang hose ng T, tapos yung mga di uno na hose, yun po ang ating nilalagay doon. So yun po, no, mga farmers, mga ka-viewers, no, ang may share ko sa inyo at maibahagi sa hapong ito. Kasi request po ito na video kung saan daw nanggaling ang mga tubig nating pandilig. Dito po mga ka-farmers, may solar panel po tayo.
Ayan. So ang solar natin mga ka-farmers, apart ng po, no, na panel board na nakalagay sa ating yero or sa bubungan po ng ating packing house. Okay, pag halimbawa ay sobrang init mga ka-farmers, sobrang malakas din ang ating tubig. So mga 3 oras lang yung ganito kalaking imbakan ng tubig, mga 3 oras lang puno na. Okay, no, nasa mga 12 feet ang lalim po dito mga ka-farmers, no? 12 feet po ang lalim. Napakalalim po. Okay, so yun po, no, mga ka-farmers, mga ka-viewers, ang may shirt, may bahagi ko sa inyo. So solar po ang gamit natin din ng pangdilig sa tubig. Okay. Tapos ayan, iniimbak namin mga ka-farmers. Tapos pinapadaan sa hose. Sa dulo ng hose doon nakalagay ang T para huhugutin ang mga hose, yung mga kulay pula, may mga kulay puti, may green. So meron tayong mga rubber hose mga ka-farmers. So luna ang ating nilagay din na number 5. Ito ay didos mga ka-farmers. Tapos yung mga hose natin na rainbow ay uno din, uno. So maganda ang rainbow mga ka-farmers kasi hindi siya mayupi, mabali o maputol. Napakatibay po mga ka-farmers kasi may itim siya sa loob, may lambo, tapos may kulay pa na nakakover. So kaya matibay siya mga ka-farmers at maganda nating gagamitin, no, sa ating taniman para gagamitin. Okay, so ito po ang kabuuang lawak, no, sa ating taniman mga ka-farmers. So yun lang po ang ipapasilip ko po sa inyo. Okay, sana po nasagot natin ang tanong mga ka-farmers, no, sa ating mga kaibigang mga magsasaka. Okay. So yan ang ating tangke. Bumaba na po ako, baka malaglag pa. So yan ang kabuuang lawak sa ating taniman. Yan, may mga tao tayo sa bandang dulo mga ka-farmers, oh. Okay, so sa inyong lahat mga ka-farmers, mga ka-viewers na mahilig sa ganitong usapin ba, about farming, paki-share na lang po ng ating live video at saka pa-subscribe naman po. Kung may mga tanong man kayo, huwag niyo kalimutan mga ka-farmers, paki-inbox na lang po. Kasi pag may time ako na nagpapahinga, sasagutin ko po ang inyong tanong. Okay, hanggang dito na lang po. Maraming maraming salamat. God bless at mabuhay po tayong lahat. Happy farming, happy watching. God bless.